Ang gulo ko. Pagkain ko today, siomai. Isang araw pa hindi ko hindi ko pagkain ng walang maka. Hindi. Tipid tayo ngayon. Ah, diba? Yummy! Ganda rin. So, wala na yung pusa dito siya. Ito ko na yung pangalan. Pogi yun eh. Everyday view. Medyo late tayo. Ayan, marami na nakapila. Ay, hindi may maupuan pa. Isa lang yan.
Something. Sinabi ko noon, at pwede mo siya mag-testify.
Umattend muna ako ng mass ng 6 o'clock. Katatapos lang ng misa and then nag-like po ako sa page ng Katolikong Litratista.
Ayan. Hello, Ate Marta. Kakapot pala yung Tuesday devotion kay Santa Marta. Since tayo ay alanganin na talaga yung pasok, hindi na tayo makapunta. Pero sana sa piyesta, bigyan na tayo ng time. Thank you, Ate Marta, sa mga blessings, sa iyong pagtugon sa aming panalangin. Maraming salamat sa tulong mo. Pinagdasal mo kami. Yun lang. So, hi guys! Pupunta tayo sa grocery. Try natin magkaroon na ng suki card. Grocery, pero grocery yun eh. Ano pangalan? Sa Ever yata yun. So, sana maka 1K ngayon. So, naipon natin ito sa dito before. So, hopefully, 1K to. And dito tayo sa Ever. Ay, muntik na tayo. Ayan, dito na ako madalas mamili. Konti lang naman binibili ko kung ano lang yung kaya kong bilhin. Since maaga na, ito yung pinakamaagang grocery na naabutan namin. Tara, pasok tayo. Ayan, Whiskas. Kaya umuwi na yung pusa ko, finally. So, yan. Whiskas lang ating bibili. Wait lang. So, ito lang yung binili ko. Tingnan natin kung makakakuha na tayo ng card sa Ever. Ayun, 1K daw. 4K daw. May tanong ako dati sa babae, 1K lang. Pwede 4K na. Ano yun? Bingingot lang siguro talaga ako. Pero okay lang. Hindi ako makakapag-grocery ng 4K. Okay, sakay na ako.